Barkong sinakyan ni Noah, natagpuan na ang mismong kahoy na ginamit dito nung nagkaroon ng bahang gunaw sa ating kasaysayan. Isa sa mga popular na kwento sa Biblia ay ang patungkol sa Noah's Ark, na kung saan iniutos ng Panginoon Diyos na gumawa si Noah ng isang malaking arka sapagkat lilipulin niya ang mundo sa pamamagitan ng bahang gunaw. Ginawa ito ng Panginoon dahil sa laganap na ang kasamaan sa buong mundo nung panahon ni Noah. Ngunit kung sino mang nilalang ang pumasok sa ginawang arka na ito ay tiyak na makaliligtas sa nasabing baha. Pero alam naman natin, ang tanging walo lamang tao ang nakaligtas sa pagkakataong iyon at ito ay ang pamilya ni mismo ni Noah. Ganito, pahapyawan natin ng saglit sa Bible upang masundan ninyo sa mga hindi pa nakakarinig at hindi pa masyado alam ang kwento ni Noah, lalo na siyempre sa mga kabataan ngayon, no? Ang kwentong ito ikukwento ko muna bago natin ilalabas ang ebidensya. Dito sa Genesis siyete, uno hanggang otso, ganito ang sinasabi, pakinggan nyo mabuti. Sinabi ng Panginoon kay Noe, pumasok kayong mag-anak sa barko, sa lahat ng tao'y ikaw lamang ang nakita kong namuhay ng matuwid. Magdala ka ng pitong pares sa bawat hayop na malinis at isang pares naman sa di malinis. Pitong pares din sa bawat uri ng ibon ang inyong dadalhin. Gawin mo ito upang magpatuloy ang kanilang lahi sa lahat ng lupa. Pagkaraan ng isang linggo, pauulanin ko ng apat na pung araw at apat na pung gabi upang lipunin ang lahat ng aking nilikha sa daigdig. At ginawa nga ito ni Noe ang bawat iniutos ng Panginoon. Si Noe, six hundred taon nang bumaha sa daigdig. Yung mga panahon na yon, pumasok nga siya sa malaking barko kasama ang kanyang asawa, mga anak at mga manugang upang maligtas sa baha. Yan, napakalinaw sinabi ng Biblia. Mahigit sampung taon na ang nakakalipas, mga kamunti o mga katuparan ng hula. Meron isang grupo ng explorer na nakilala dahil sa kanilang nadiskubre. Nakilala ang grupong ito sa pangalang Noah's Ark Ministries International. Noong taong two thousand seven at two thousand eight, merong silang nakita na pitong malalaking wooden compartments. Ito ay nakabaon sa lupa na may lalim na thirteen thousand feet o four thousand meters above sea level. At natagpuan nila ang lokasyon nito malapit sa tuktok ng Mount Ararat sa Turkey. Ayon sa nasabing grupo, mga katuparan, ang istrukturang kanilang natagpuan ay nahati sa iba't ibang lawak.
Naniniwala din na sila na ang uri ng kahoy kung saan yari ang natagpuan nilang istruktura ay ang uri din ng kahoy na naitala na siyang ginamit din sa mga historical events. At upang makatiyak sila dito, gumamit sila ng carbon dating test upang malaman ang edad ng kanilang nadiskubre. Ayon sa resulta ng kanilang carbon dating test, ang kanilang natagpuang uri ng kahoy ay nagkakaedad na ng four thousand eight hundred years old na, kung saan pinaniniwalaan naman na nangyari ang bahang gunaw mahigit apat na libong taon na ang nakakalipas. ninety-nine point nine percent ganyang kalaki ang katiyakan ng grupo na ito ng Noah's Ark Ministry International na bahagi ng Noah's Ark na kanilang natagpuan sa Mount Ararat. Ngunit merong iilang hindi sumasang-ayon. Sabi ko nga, kung sa mga vlogger may basher at sa mga artista ay may mga kontra, may mga kumukontra. Diba? Ibig sabihin, dito rin may mga kumukontra sa kanila na para bang pinalalabas nila na hindi tunay at totoo ang Noah's Ark. Ito, gaya ng biologist na si Mister Todd Wood, hindi siya naniniwala na nadiskubre na sabing grupo Noah's Ark. Batay sa kanya, ginawa ng Diyos ang mundo, kasama na ang mga bagay-bagay dito ng mahigit kumulang six thousand taon na ang nakakalipas. Ngunit ayon naman daw sa science, bilyon taon na ang nakalipas mula nang mag-exist ang mundong ito. Kaya yung four thousand eight hundred years na kahoy na nakita ng grupo ay masyado pa raw bago kung ikukumpara sa bilyong taon pag-exist ng mundo. Dahil kung totoo man, bilyon taon na nag-i-exist ang mundo, ay malamang nangyari ang bahang gunaw, milyon taon na ang nakakalipas. At kung magkaganon din, hindi ito tutugma sa edad na nakitang kahoy ng nasabing grupo. Ayon pa din kay Mister Todd Wood, malabo nang makita pa ang mga kahoy na ginamit sa Noah's Ark kung sakali. Dahil sa magandang uri ng kahoy na ito, malamang daw ay ginamit na ng pamilya ni Noah at ang iba pang mga tao sa paglipas ng panahon ang mga kahoy bilang mga tahanan o bahay, sapagkat nung panahon ng ang baha ay humupa na ay wala nang natirang kabahayan doon. Ayon naman sa isang profesor na nagngangalang Simansky, ang arko daw ni Noah ay hindi dumaong sa lupa hanggang sa panahon ng ten thousand B C. At sa pagkalipas ng four thousand eight hundred year ay wala nang naitalang matinding pagbaha sa Turkey. Naniniwala din siya na ang nasabing grupo ay basta-basta na lang lamang naniniwala sa mga nakikita nila kahit wala pa itong archaeological technical na pagsusuri. Sapagkat maaari daw na nakita nilang mga istruktura ay mga dambana daw ng mga sinaunang Kristiyano na kung saan dito ay ginanap ilang mga pagdiriwang dahil sa naniniwala sila na, na sila sa Turkey na dumaong ang arka ni Noah. Ibig sabihin, hindi naniniwala talaga ang ibang grupo na natagpuan na talaga ang Noah's Ark. Pero ayon mismo sa mga nagsusuri dito ng mga dalubhasa, eh ninety-nine point nine nine percent talaga na ito yung kahoy na ginamit. Dahil tugma ang pangyayari, tugma ang lugar, tugma pa yung kahoy na ginamit sa saktong date ng sinasabing apagbaha, no? Pero lamang pa rin siyempre mga kamun-, mga katuparan ang nagsasabi na talagang tunay ito, no? Pagkat malinaw ang sabi ng Bible na ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig, eh hindi naman magsisinungaling ang Diyos eh sa sinabi niya eh. Kanino tayo maniniwala? Doon sa mga scientists na nagsasabi na maaring hindi ito nangyari? O sa sasabi ng banal na kasulatan tulad ng ganito na sinasabi sa Genesis seven seventeen, ganito ang sabi: Apat na pong araw na bumaha sa daigdig, lumaki ang tubig at lumutang ang barko. Ah, palaki ng palaki ang tubig habang palutang ng palutang-lutang naman ang barko. Patuloy pang lumaki ang tubig hanggang sa lumubog ang lahat ng mataas na bundok. Yan mga kaibigan, katunayan talaga na sinabi ng Panginoon Diyos sa aklat na nasulat pa ng mga propeta na talaga nagkaroon ng bahang gunaw. Pero totoo man o hindi, ang natagpuan ng Mount Ararat, isa lang pinatutuhanan sa panahon natin ngayon na talagang merong bahang gunaw na nangyari, may ebidensya man o wala. Dahil alam nyo ba sa tuwing makakita tayo, ito dagdag ko na lang to, dahil alam nyo ba sa tuwing makakakita tayo ng rainbow sa itaas, tanda yan ng pangako ng Panginoon Diyos. Anong sabi? Dito sa Genesis nine thirteen seventeen, ito talaga nagkaroon ng bahang gunaw eh. Itong rainbow na to eh. Ito ang ebidensya eh. Kahit wala kang makitang kahoy ngayon o peki man, may ebidensya yung rainbow. Ito, pakinggan nyo. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking bahaghari at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap ay lilitaw ang bahaghari o rainbow. Aalalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop, hindi ko na lilipunin sa baha ang lahat ng may buhay. Yan, meaning mga katuparan, eh talagang nangako ang Diyos at dito pa lang na sinasabi na ang rainbow na nakikita natin ay tanda yan ng may ginunaw ang Panginoon Diyos sa panahon ng panahon ni Noe. At talagang totoong nangyari na may bahang gunaw na naganap. Pero malaking katanungan, kung hindi ito totoo at nakita sa Ararat na may malaking kahoy, eh bakit naman kayo magkakaroon doon ng kahoy? Sino ba naman napakataas ng Mount Ararat para magtayo ng malaking kahoy doon, kahuyan doon? Ah, anuhin naman yun? Eh di lahat ng titira doon sa Mount Ararat, eh may possible na mawala sila o mabawian sila ng buhay. Di ba? Sino naman titira doon? Maski tribo hindi titira doon, di ba? Yun lang, napaka-common sense na lang na paano nagkaroon ng kahoy doon kung hindi totoo na yun ang kahoy ng Noah's Ark, no? O maraming salamat. Ito ay isang matututunan, edukasyon, at talagang maraming malalaman.